Ito ang ating morning morning. May six, twenty twenty-five, araw ng Martes. Yes, gate one na tayo. five thirty na. Liban tayo, walang laliban. five thirteen. five thirty na po ng umaga. Ah, sa Laguna Techno Park na tayo. Gate one. Medyo tinanghali ako ng gising. Alas kwatro na ako nagising. Hindi ako pa naman ang gano'n. Mabilis ang lakad. Mabilis ang galaw. Ito, naglalakad ako. Inabot tuloy ako ng ganitong oras. Maliwaliwanag na. Pumutok na yung araw, oh. <laughs> Inabot tayo ng liwanag. Ganitong oras, maliwanag na. Marami ng tao dito. Katulad maaga ako kahapon. Yun. Para sa akin, late na ako. Para mga alas singko nandun na ako sa company. Eh ngayon, naglalakad pa lang ako. Diba? Tapos dito ako bumalik dati ng puto. Ngayon, hindi. Kumain na lang ako ng monay na binili ko. Ako sa Saudi. Sa gate one na ako. Dito na ako sa loob ng gate one. Kapag may taraba, may pasok ako sa aking ano, pag may pasok ako, ganito ang daily routine ko. Lalakad. Para makatipid ng pamasahe. Yan na. Putok na yung araw. Oh. Maulap lang kaya <clears throat> kaya ano, oh, hindi pa kita. Kaya puputok pala siya. Pero kung walang araw, ano yun, nasikat na yan. Talagang masikat. Ano yung araw. Liwanag na tuloy. Oh. five oh five ako nag-start maglakad. Nasa may R T C na ako. Ngayon ay five sixteen. Ganda ng ano, pink. <laughs> Tulo na yung pawis ko eh. Pink ang kulay ng ano natin. O, diba? Ang ganda. Ganitong oras, maliwanag na.
Ito na yung ano, katulad pag mga four quarter yan, madilim pa dito. Ganito, kita mo na yung ano, mga kasalubong mo, mga mukha ng kasalubong mo. Ang ganda. Sikat na yung araw. Ah, sila pala yung nakita ko naglalakad. Yung <laughs> naglakad din sila. Kulay pink eh, oh. Kung walang ulap, nako, nakasikat na yung araw na yan. Tatakloban lang siya eh. Okay, dito na ako. Anong oras na? five eighteen. Maulap ang ating ano ngayon, umaga, oh. Buti na sa taas. Doon sa, ano nga, sa silang nga eh. Siguro singaw ng lupa yun, kaya ganun. Okay, thank you for watching po. God bless. Ingat po tayo lagi. Maraming salamat. I'm safe na po. Thank you, Lord. Maraming salamat po sa paggabay niyo po lagi sa akin, pati po sa aking mga anak at aking pamilya. Thank you po. I'm safe na po.